Oh. Sauce. Malinis na kayo, no? May tubig na kayo, no? Hindi na kayo kulang sa tubig, no?
Yan na lang ang solusyon dyan.
Ano?
Balon ka na lang dyan kahit ano, kung hindi kayang i-pump.
Pero parang kaya niya yan pa yung may hose na maliit sa'yo.
Bagay, pag may media
Yung maliit na hose. Kaya yan. Ganyan lang din yung sa'yo, ay, di ba?
Mamaya sa ilalakas yan. Tignan mo. Yan. May pressure. Gagawa ko ng paraan mamaya. Mamayang hapon. Dalawa kami ni Boss David.
Oo, mainit kasi. Importante pag tanghali, nakaligo sila. Kasi sobrang init.
Lalo na sa umaga. Kasi
Umaga, tanghali, hapon, anak, paligo ng baboy. Ni mano mo kasta.
lalo sa umaga.
Digdigusan na, ni bulugan ni. Oh. Hi, bulugin! <laughs>
Nadudulas na.
Madulas sila.
Ano pa dito?
Mayat maya mo yan, anak, paliguan sila.
Walis-walisan na lang naman mamaya.
Hindi, pagkatubig yan, paliguan mo sila, maganda na yan. Ang lalaki nila, oh. Ang gaganda ng baboy niya, oh. <laughs> Lilinis kayo yan. Oh. Sige. I-iskuba-iskuba yo kami, no, kwa. Iskubaan nyo no, kwa, tapno hanga kasta. Kanayon nyo nga aprusan.